Magandang gabi mga kamusang. Ito yung ibang nahunting natin kanina. Ah, kumuha ako ng sample para ma-describe ko ng maayos. At ah, yung iba kasi mag-i-imagine pero hindi nila ma, ano, mawari kung anong sinasabi natin kung wala po tayong sample. Kaya kung hanggat may sample po tayo, i- pinapakita ko po sa mga viewers para maano po talaga, maano nila talaga, makita nila talaga na naging bato na po yung mga gamit. Ito yung ginagamit ko po dito na sinasabit ko po sa ano, sa bintana ko po mga kamusang. Ayun. Ito yung tinatawag na sinag araw. Ito po, naging bato na. Ini-explain explain po natin to kasi po hindi po natin maiwasan na napapadaan yung mga video natin sa nanonood sa atin sa TikTok, sa ano, sa YouTube, sa Facebook. Ayun mga kamusang. Kaya po siya tinatawag na sinag araw kasi po yung guhit-guhit niya parang sinag ng araw. Ayun po mga kamusang. Ang bisa niya po ito ay protection po sa mga palipad hangin, kulam or barang. Yung tinitira po kayo na tinatapunan po kayo ng mahikang kadiliman. Ito po, hinalimbawa ko na lang po sa akin dito sa bahay. Ito yung sinisilbing protection ko po na bawat tapon nila po ng mga orasyon o mahikang kadiliman, ito yung nagsisilbing liwanag. Sinusunog po ng sinag araw yung mga tinatapon nila ng mga orasyon o tigal po man sa atin. Ito nagsisilbing protection. Ginagamit rin po ito ng iba na pampaswerte po sa negosyo, ang sinag araw. Yung kumbaga sa halimbawa na lang po no, sa pwesto ninyo na may mga katabi po kayo na parehas yung yung product na binibinta ninyo o uh, pagkain, parehas kayong pagkain na binibinta ninyo. Pag mayroon po nito, ito yung sinasabit sa itaas ng halimbawa sa ano na lang, sa mga restaurant man o karinderya, ito yung sinasabit sa entrance. Yan po, makaka center of attraction po yan sa sa mga customer. Bali, ang unang-una makikita nila na pwesto ay sa inyo.
Yan po yung kakayahan ng sinag ng araw mga kamusang. Pero ito po, marami pong pwedeng gamitin. Ito po yung ginagamit ko lang sa protection po kasi sa akin to. Kasi ako po'y nanggagamot sa mga nakulam o barang. Kaya pinoproteksyonan ko rin po ang tahanan ko na hindi po ma, hindi kahit nakatulog po ako, protektado po ako ng tagapagbantay ng gamit ko at sa mga gamit na ito. At uh, pinoproteksyonan ko rin yung mag-ina ko dahil nanggagamot po tayo, hindi po natin maiwasan yung mga mangkukulam at mambabarang ay bumabantay lang yan, naghahanap ng maluwag-luwag na makatira po sa atin. Kaya yung mga sa paligid ko ay may mga proteksyon na rin po mga kamusang. Okay. Uh, ayan yung gamit ko mga kamusang. Yan yung mga may protection dyan. At uh, sa bawat sulok ng ano ko, ng tawag nito, bakuran, ay may nilibing po tayo dyan na gamit. Okay. Uh, ito po mga kamusang, ito po yung tinatawag na tagatak. Ayan po. Tagatak po ito mga kamusang. Ang tagatak po ay nagbibigay ng kalakasan sa mga mutya na nanghihina na, no? Yung uh, iba na dala sa sementeryo o sa lamay, nakakahigop ng negative energy. Pero yung iba na mga antingero ay tawag dito, pwede nilang madala yung gamit nila sa sementeryo o sa lamay. Pero para sa akin po kasi mga kamusang, depende po kasi sa kanya-kanya pong paniniwala sa mga gamit. Tradisyon na po kasi na bawal talaga sa amin yung, yung pagpasok ng gamit sa patay o sa sementeryo. Tradisyon na rin po ng mga ibang antingero. Pero yung iba, ewan ko lang kasi yung iba ay nagsasabi na pwede sa patay, pwede sa sementeryo. Para sa akin lang po mga kamusang, ang aking kaalaman kasi sinubukan ko rin yan pinasok. Ang pinasok ko lang po yung kidlat ko po mga kamusang. Habang ako'y nakapasok sa sementeryo, lalong bumibigat yung balikat ko. At parang may nakapatong sa balikat ko. At uh, sobrang bigat na bigat yung katawan ko mga kamusang. Yun yung senyales para sa akin na nakakahigop ng negatibong enerhiya sa sementeryo. Kaya pagdating ko sa bahay, ang ginawa ko ay nag-cleansing ako ng katawan ko at ng gamit ko. Sinubukan ko lang po pero hindi po pwede talaga. Pero depende yan sa kanya-kanyang paniniwala. Yung ibang sabi, eh, pwede sa sementeryo.
yung sa lamay. Depende po. Pero para sa akin, doble ingat lang po ako. Dahil yun po ang nasubukan ko na pag pinasok ko sa sementeryo o, o lamay, bumibigat yung katawan ko, parang sinasakal ako ng kwintas ko. Humihigpit yung mga singsing ko, pulsiras ko. Pero depende naman po sa paniniwala ng iba. Basta ako, yan yung paniniwala ko. Sinusigurado ko lang na hindi manghihina yung gamit ko. Yun po yung kakayahan po, nagbibigay ng kalakasan ng mga mutya na nadala po natin at uh, hindi po natin nadasalan. Ito yung tagatak po. At uh, ito naman mga kamusang, lagpasan po ito. Kaya po siya tinatawag na lagpasan. Yung guhit niya paikot, nagkasalubong. Maganda rin po itong gamitin sa mga checkpoint. Ah, halimbawa, na-explain ko na rin po, no. Ah, hindi po kumpleto yung papers natin. Ito po yung magagamit na makakalusot po tayo, makakalagpas sa checkpoint. Sa mga pagsubok rin po, ay pwede rin po ito sa may mga kinakaharap o hinaharap na problema. Tested na rin po ito ng subscriber ko na kumuha sa akin. Nagamit rin po ito sa sa checkpoint. Sinubukan niya po. Walang uh, papers. Kaya nakaano po, nakalusot. Nakangiti lang at uh, nung nagkwento sa akin, tumatawa-tawa pa. Pero wag nating abusuan. Kung pwede tayong makaiwas, ay umiwas lang. Wag po natin gamitin yung gamit na parang abuso na tayo sa gamit. Baka lilisanin yung lilisanin ng tagapangban, tagapagbantay ng gamit yung ginagawa natin na hindi maganda. Ito naman mga kamusang, kidlat po ito. Ito yung kidlat na hindi magnetic. At uh, ito naman ay magnetic. Maraming nagtatanong talaga mga kamusang, ang magnetic at hindi magnetic. Depende po kasi sa sinabugan talaga ng kidlat, kung ano ang mahigop niya sa paligid. Mayroon talagang mga buhangin na magnetic, mayroon din hindi. Depende po sa sinabugan ng kidlat. Ang kidlat rin po ay hindi po namimili kung saan lugar ang sasabog. Yung iba kasi mindset nila sa puno lang talaga sumasabog yung kidlat. Hindi po nila alam na maraming sinasabugan ng kidlat. Bahay, tao, sasakyan, kalsada, pero mas pinakamarami sa dagat po mga kamusang. At hindi po namimili yung kidlat. Hindi po namimili ng kidlat kung anong oras sasabog po. Yun lang mga kamusang. Ah, shout out na lang po sa mga solid supporters ko sa YouTube, sa new subscribers, sa mga followers ko sa TikTok, sa mga supporters ko sa TikTok at sa Facebook. Maraming maraming salamat sa inyo mga bro. God bless po sa lahat-lahat. God bless po sa atin.